Idol, oh, ang pogi kong insan mga idol, malupit talaga. Malupit talaga yung pogi kong insan mga idol. At napakagaling mga idol, napakagaling. Veterano veterano talaga itong pogi kong insan mga idol. Kasama pa si Sir Eyong Galerio mga idol, napakapogi din. Nagpartner ang pareho pogi mga idol. Malulupit talaga, malulupit. Ayan mga idol. Malupit talaga itong pogi kong insan mga idol. Magaling na magaling. Oh. Magaling na magaling talaga mga idol. Ayan, medyo mabigat yung IMC na binubuhat ng mga pogi kong kasamahan mga idol. Mabigat-bigat yung IMC na yan mga idol. Kasi nasa 2:30 mga idol. Tapos medyo solid pa na IMC mga idol. Ayan, solve na solve talaga magbubuhat yan mga idol. Solve na solve talaga mga idol. Ganun kalupit yan ang mga pogi kong kasamahan. Lalo na yung pogi kong insan mga idol. Napakalupit at napakagaling talaga. Kahit saan mo lang yan isa lang mga idol. Hataw na hataw sa trabaho yan mga idol. Ganon kalupit. Sanay na sanay mga idol. Oh. Napakagaling humawak ng IMC 5 ang pogi kong insan mga idol. Napakagaling. Angat insan, angat mo yan.